Good morning, guys! Guys, ito ngayon ang ating pangbinalot. Yan. Nag-request si Darrel na magprito daw ako ng uh, pork. Ang ginawa ko, pinork steak ko na lang siya. Pasensya na kayo, ganyan lang siya. Hindi naman expert si Mama. Yan. Pork steak siya, guys. Oh. Yan. Nag-request kasi si Darrel na ano, magprito daw ako. Para may konting ano siya. Ginawa ko siyang pork steak. Yan. Kape tayo. Yan. Magkakape si Mama at maliligo na rin. Papasok na. Diyan na rin ako kukuha ng pambinalot ko. Di ba? Meron akong binalot. Sarap ng kape. Yan, kape oh. Sinong kape lovers dyan? Kakape si Mama. Ay, hindi pa ako nakakasandok ng ating ano, pambinalot. Yan. Isa yung sibuyas ko nakita dun sa sibuyasan eh. Di, isa lang yung sibuyas nilagay ko. Pero kung talagang dapat dyan, marami talagang sibuyas siya. Eh, isang medyo maliit pa. Kaya, eh, ilang piraso lang yung sibuyas niya. Oh. Okay na. Okay na ang lasa. Masarap. Yummy. Yan. Thank you for watching, guys. Magpe-prepare na si Mama. At papasok na. Pambinalot yan. Thank you for watching. Don't skip the ads. Bye. Love you all.